Sir, ito po bang rally on November 30, are we seeing na mas marami po talaga yung pupunta? Ilan po ang estima natin na dadalo dito sa protesta?
Nung tanungin kami sa coordination meeting na MMDA, ang binigay naming estimate ay around 50,000. Pero yun nga, ito ay hamon o challenge sa ating lahat. Gusto natin mas marami, matapatan man lang sana yung nakaraan at sana nga madoble pa kung kakayanin. Pero depende rin nga yan sa mangyayari ano, sa Sunday, sa November 30, ito ang hamon natin sa ating mga kababayan. Sa halip na itanong natin kung ilan ang pupunta, sana tayo siguraduhin natin tayo ay pupunta at magsasama tayo ng 10, 20 kaibigan, kapamilya, katrabaho, kasimbahan, at lahat-lahat na ng maisasama natin. Holiday naman po iyon at Sunday, alas 9 po sa Luneta, magsama-sama tayo para ipanawagan na hindi lang panagutin ng mga korap, kundi dapat makulong ang lahat ng dapat ikulong. Ikulong ang mga mandarambong. Kasi parang iilan pa lang na meron ang nakulong. At alam naman natin na sa long term, nakita nyo naman yung nangyari sa kaso nila Napoles, di ba? And ni former Senator Enrile. Namatay na siya ng acquitted sa kaso doon sa pork barrel scam. At pwedeng mangyari yan dito sa mga kaso ngayon kung hindi natin babantayan. Kaya ngayon pa lang po, bantayan natin at tiyakin natin na yung mga mastermind ay mahuhuli at malalantad at maikukulong.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.